So yung guys, welcome again sa Barikes at ayan, lalaot na naman kami dalawa ni Skiri Redin at kami ay mang sabiki sa payaw or mang ilaw bahala na mamaya kung anong didiskarte namin ayan o, kalmada guys eh. although malakas kanina ang uh, lakas ng ulan baha nga sa amin eh, sa doon banda sa, sa bundok, sa kalsada sa so highway at hinintay lang natin si Skiri Redin kumuha ng tubig, nakaprepare na rin na kami ayan o. Yan, kinabit namin yung ilaw dati. Yan na, si din. Yan na. Opo. Hi, sabi mo. Hi. Hey guys, sabi mo. Hi guys. Hi guys. guys. <laughs> Hi guys. <laughs> guys dito na kami at malaglag na tayo nagano lang kami ng pundo hindi kami nagpayaw napailaw na lang dito Ayan, laglag tayo ng sabiki sabiki guys Uy, nabawasan na ganda ay hindi ano pala to malaglag muna tayo sabiki guys Laglag sa biki. Ay, bang hanap buhay na naman tayo, guys. Kailangan natin yan. Hanap buhay. Laglag muna tayo, guys. So, yun, guys. Sumayad na. At, untay na lang natin kung makahuli tayo. So, yun, guys. Tingnan na natin kung anong huli or may huli. Parang, yan lang, isa lang. Guys, dilos, guys. Pang-kilaw bagay mo lang to nag pitik no hindi hmm. may tawi nag kiriw eh Bisugo? bisogo Bisugo guys sa ano sa liko sa liko dit mo no, zero zero so guys mariyan na naman mamaya na ulit Bisugo, guys mo so yung guys inabot na kami ng dilim isa pa rin ang huli you know isang bisugo tawag sa amin bisugo din yata yan sa Tagalog eh Wala pa guys, wala pang dapo yata. So guys, ulit tayo guys. Uh. <laughs> Lupat ang ano guys ay tawag nito yung guno dami man uli ka man guys Eh, Ay guys Iwan kung ano to guys Maliit guys keris keris guys Karis karis Wala na guys Okay laglag -lag ulit natin din. Marikis na siya, guys. Meron na, guys. Magaw. Uy, matigas, guys. Isang piraso lang ito. Yun. Sa ilalim, guys. Para matigas siya. Eh, isang piraso lang. Pero malaki. Ano kaya to guys? Ang tambaka, malaki. Malaki, oh. Huh? Malaki, guys. jambu guys. Jumbo, guys guys. Chamo po. Eh. <laughs> Kuno isang box. Isa lang siya guys pero may bagay guys. babagay guys, huli na naman agad tayo guys. huli tayo guys. Bigas guys, parang mabigat 'to, mayroon pa siguro 'to guys. Hindi lang isa 'to guys. Pati-pati ilonatin natin guys Di sana tu Eh, may huli pa guys May huli pa Ayat natin Oh Gaya guys Gaya ni lang kalaki Eh sana Ayun, malaki-laki guys Ngaw, gawaras ya guys Wih, gawaras guys Malaki Malaki guys Malaki na naman guys chambu guys, maganda na yung guys, nagahintay lang siya dun sa ilalim. Kaya bilisan natin. guys ang ganyan sana guys ito yung mga uh, ganitong ganda no, na huli guys nagising ng dugo ba guys ayun meron pa ito matigas ba guys eh meron pa guys meron pa meron pa uh, oh, break is guys kahit ganito kalalaki

Wih berikis guys, betul sun. Uh. kita na guys, malih itme malaki, keris-keris nama guys. Napahuli din si Ski guys. Malaki ito guys. Ito malaki. Malaki guys. Jumbo guys. Diyan ka lang um, um, mahulog. Ulang sana guys. Patawa um, na guys. Diyo mayroon na naman guys. Sobrang dami siguro. Oh, Namatasan sila lang guys eh. guys Pag mga ganun Guys Oh, may huli pa dito guys Karis karis guys Malaking karis karis Eh, matamba ka rin hmm. guys, sa duluhan na siya eh Tak sentiasa guys. Tak sentiasa mana guys. Pero guys, huli guys. Guys guys. Huli na. pa may huli na naman dito guys. Oh. Oh, dalawa pa. Dalawa pa guys. Yan, kaliwa kanan na guys. Ang panghuli guys. Sana ganun guys. Hanggang umaga guys. Oh kaliwa kanan, kaliwa kanan. Back to back, side by side. <laughs> back to back, by side, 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 by side. Oh, may uli pa na. Yata. Oh, mayroon pa guys. Ay. Yung pahuli din yata sa si iskay guys. Okay. berikis dia ni ah. Ta. Lu apa? Oh, Lina mga guys. Berikis guys. Oh, kat lusunud-junud guys. Kat lu apa? Yum guys. Yun, me joking na sila guys. Yun, oops. Oh, berikis na guys. Berikis na. Ka. guys. Parikis na guys. <laughs> Kalapas pa sana ha. Uh, parang may laman pa guys. May laman pa. May laman pa sa ilalim guys. Parang lang. I'm not sure. Sure. Ah, mayroon pa guys. Mayroon pa. Yan. Pang guys. Asus nakalapas pa guys. Eh, meron pa guys, meron pa. Meron pa guys. Mahaba kasi itong akin guys eh. Uy, nakalpas pa yata. Ay, dito may isa, may no? nakalpas pa. Ang taas niya. Anda. Guys. Left and right. Parang maraming ano tayo guys. Bukara isda the Adakire. Guys. Ay, huli na naman nga guys. Sa akin mabuhi kalpas sa kanya guys parang kalpas din sa akin guys ha ah, meron meron guys pumuti eh Nagasabit lang yata doon sa... Ah, meron nga guys. Laki nga guys eh. Kaya lumalaban eh. Huwag matanggal guys. Malaki ka guys. Yung. Huwag matanggal guys. Malaki ka guys. Champo guys. Ito, ito kanya guys. Ganata tayo guys. Laki yung guys. Amokan guys. Amokan. Amokan na eh. Ayun na. kita ko na. Malaki guys. jambu na naman. Dalawa. Dalawa. Malaki isa. Kaya pala sabi ka. jambu, ito jumbo. Buti dyan na. Ayan guys. Ang oh, dami na guys. Pero kaya konti kami masih mahu membeli-belah. Mari kita lihat apakah kita boleh pulang ke sini guys. cepat, kawan-kawan. Tidak mahu? Kita boleh Saya yang kita siapkan. Kami tidak akan ang mga ng guys Maraming ka Iy, na yung kawil ii barikisin nyo to maraming kawil dito yan guys oh yan karis karis ito pang huling klase natin guys karis karis at saka karis karis saka ano ka guys tawag nito matambaka tawag sa amin guys kaingay sila guys ah hmm. karis karis ha may matamba ng maliit oh, oh. breakers ni siguro yun doon no okay. ito masaya guys eh oh, mga ganito ay huli Tak baik, seno. Merikis nama, guys. You know? Merikis hmm. nama, Keris-keris, guys. Keris-keris. So yung guys, uuwi na kami. Ayan. At balubat na rin ang GoPro. Dito na lang kami sa bahay at dito ang muli namin. Darating lang namin. Tcharan! Matamba ka. So yung guys, may tutulong na sa stress na eh. Madaling araw.